Ito nga, first Asian country sa mundo, ang Taiwan. At sold out na ang ticket ngayong concert ng SB19 sa June 29 this year sa Zepp New Taipei, Taiwan. At ito pa, sold out din July 11 at July 13 sa San Francisco at Los Angeles. Dalawang araw, sold out na yan ha. Sa California, US of A. Take note, ang source nito ay SB19 Team at 1Z Entertainment. Sold out na yan. June 29, July 11 at July 13. July 20 sa Calgary, Canada, limited lamang ang tickets pero I'm sure sold out na to dahil limited nga eh. At ito pa, dalawang araw, July 26, July 27, ang Vancouver at Temecula, Canada, sold out rin ang mga tickets. At to be followed ang August 1, Honolulu, Hawaii, August 24 sa Singapore, September 14 sa Hong Kong. Lahat ng yan, limited tickets dahil ongoing ang pagbebenta ng ticket online. At lastly, to be announced ang concert nila, tickets, date na kanilang concert sa Riyadh, Jeddah, Dubai, Doha, Melbourne, Sydney at Tokyo. Take note, ang source na to ay galing sa SB19 team at pamunuan nila ng 1Z Entertainment.